Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bob Lopez. Halina, samahan niyo ako sa Landas ng Pag-asa. Bago ako magsimula sa aking pagninilay, nais ko munang batiin kayo, ang inyong mga nanay, ang inyong ina, ang inyong mommy, ang inyong mother, ng isang maligayang kaarawan. Ngayon po ay kapistahan ng kapanganakan ng ating inang si Maria. Tayo po ay kanyang mga anak din. Kaya po happy birthday po sa kanila. Ang pagninilay po natin ay base sa Ebanghelyo mula kay San Mateo. Madalas po nababasa po natin o nadidinig ang Ebanghelyong ito pagsimbang gabi kung kayo po ay nagsisimbang gabi. Dahil po ang simbang gabi ay pagpupugay po kay Maria. At ang kwentong ito ay napakahaba. Minsan po pag binabasa po natin, nabobore tayo kasi parang sino ba itong mga tao na to? Ang haba-haba naman ng genealogy na ito. Pero ito ay mahalaga dahil ipinapakita ng genealogy na ito ang mga ninuno ni Jesus at ang ibig sabihin nito kung paano hinanda ang mundo sa pagdating ni Jesus. Ito ang kabuuan ng pangako ng Diyos na ipapadala niya ang kanyang anak sa mundo. Kaya mahalaga po at ipinagpupugay po ng simbahan ang kaarawan po ni Maria dahil po sa kanyang role, sa kanyang bahagi ng ating kasaysayan ng pananampalataya at bahagi ng kanyang pagsalba sa atin. Tayo po ay nagkaroon ng Jesus dahil po kay Maria. Inihanda po ng Panginoon, ng Diyos, si Maria sa kanyang kapanganakan na siya po ay naging tao sa sinapupunan ng kanyang ina nang walang bahid na kasalanan dahil po sa kahalagahan ng kanyang pagkatao, sa pagkatao po ni Jesus. Kaya po importante po nating makita ang kahalagahan ng kaarawan na ito ni Maria sa pagtingin sa kung paano naging tapat ang Diyos sa kanyang pangako na magpadala ng tagapagligtas sa atin. Kung titignan naman po natin ang buhay ni Maria, siya po ay naging isang modelo ng pananampalataya, katatagan, kahit po sa pagdurusa ni Jesus, siya po ay naging matatag. Sinamahan po niya si Jesus hanggang sa kaduluduluhan at ito po ay nagpapakita ng kanyang tapang, ng kanyang pagmamahal at kanyang lakas ng loob dahil po sa kanyang pagmamahal sa kanyang anak. Makikita rin po natin si Maria bilang modelo ng kababaang loob. Hindi po niya pinangalandakan na siya po ay ina ng Diyos. Siya po sa kanyang tahimik na buhay ay sumunod lang sa kalooban ng Diyos na alagaan ang anak ng Diyos, palakihin ang anak ng Diyos at samahan ang anak ng Diyos hanggang sa kaduluduluhan. Kaya malaking bagay po na makilala po ang ating mahal na ina bilang ating ina rin. Kung paano po siya naging matapat, kung paano po siya naging maalaga kay Jesus, siya rin po ay maalaga sa atin. Siya po ay ating pwedeng puntahan, lapitan, hingan ng tulong sa kahit na anumang bagay, sa kahit na anumang panahon. Kung kayo po ay nagrorosaryo, ito po ay isang mahalagang dasal na panalangin na nagpapakalma po sa atin dahil po sa pagrorosaryo po natin, tayo po ay humihingi ng tulong sa Inang Maria. At kapag humihingi tayo ng tulong sa Kanya, siya po ay lumalapit kay Jesus sa kanyang anak para marinig din ni Jesus ang ating mga panalangin sa pamamagitan ni Maria. Kaya po, gustong-gusto ko po yung kanta ng Mariang Ina Ko. Ang sinasabi po noon, Mariang Ina ko, ako rin anak mo. Kay Kristong kuya ko, akayin mo ako. Sana po sa kaarawan po ni Maria, sa araw na ito ay pasalamatan po natin siya at humingi na rin po tayo ng tulong sa kanya na sana po sa bawat araw ay mailapit niya tayo kay Jesus na ating kuya.
Muli, happy birthday po sa inyong mother, sa inyong ina, sa inyong nanay, sa inyong mommy, sa inyong mama o mama. Kung kayo po ay natulungan ng pagninilay na ito, maaari lamang pong i-like o i-share. God bless you po.